Pagpalang araw, kaibigan. <clears throat> Ito po yung kanin. <laughs> Leftover namin kagabi, oh. Yan, sinangag ko po. Uh, nilagyan ko ng bawang at saka sibuyas. Sinangag. Ito naman po, <laughs> itlog. Ha. Bumili po ako ng tatlong pirasong itlog, tatlo twenty. Katamtaman na laki, pinrito ko sa aking uulamin ngayon. Itong pagkain nito, ang nagbigay sa akin ito, yan na. Hindi ko na ilalagay sa plato, ganun din naman. Oh, binigay ng Panginoon Diyos. Salamat, Panginoon Diyos, sa binigay mong tanghalian sa akin. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Yan, ano? Binigay ng Diyos. Ito, at saka itlog, ulam. <laughs> Ano pa? Kaya, kain na tayo. Uh, mag alas dose na. Ano po, yan. Oh, itlog. Oh. Wala po akong ketchup eh. Mm. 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 Tubig. Ayun. <laughs> Ano po? Perfect. God is good all the time. Oh, itlog.
Sinangag ko, bawang, sibuyas, tsaka konting asin. Pwede na. Yung itlog, tatlong piraso, twenty pesos. Ang buhay, simple lang. Kung anong binigay ng Panginoon Diyos, pasalamatan mo. Yung iba po, eh, binigyan ng pagkain, galit pa. Ang sinasabi nila, ano ba yan? Araw-araw na lang, ganito. Mahirap naman po yung araw-araw. Namulot ka ng basura para makakain ka. Kaya pasalamatan mo ang Diyos kung ano man meron sa apag ng lamesa nyo. Tandaan nyo po yan. Pasalamatan nyo ang Diyos. Kasi nagbigay siya ng pagkain. Ibig sabihin, kinikilala mo ang, ang gawa ng Diyos sa buhay mo. Itlog. Kahit walang ketchup, lagyan mo konting asin, magkalasa, pwede na. Unless maselan ka.
Perfect. <clears throat> Perfect na tanghalian. Konti na lang.
Sarap. Mm. Mm. Itlog. Mm. Ubos na, sinangag. Ito, meron pang itlog. Mamaya. Pagmerienda po. Praise God. Tapos na naman po ang tanghalian. Bigay ng Panginoon Diyos yan. Ano po? Amen. Tubig. Ay. <laughs> Like and share, kaibigan. God bless us all. <laughs> Bye-bye.